Ayun, isang maswerteng araw po sa ating lahat. Welcome po sa aking channel, Roderick Hernandez T V. Kamusta po ang lahat? Mga nanalo po ba sa S T L sa Laguna? Dahil ako po ay taga Laguna. Uh, for today's video, magbibigay lang po ako ng uh, mga numbers, tatlong numbers na pwedeng manalo po mamaya dito sa S T L Laguna. Dahil itong mga kapitbahay ko hingi ng hingi sa akin ng mga numbers na kung ano daw ang tatayaan nila dito sa S T L Laguna. Uh, ako po ay hindi naman po talaga nagpapataya. Ako po ay mananaya ng S T L dahil mahilig po talaga ako sa mga numbers. Nag-update po ako dito sa YouTube ng mga resulta ng mga S T L tulad dito, tulad ng sa Laguna, Batangas, uh, Pampanga, Bulacan. Uh, kaya naman ngayong araw na to ay magbibigay po ako ng tatlong numero na pwedeng manalo din sa S T L kahit saan. Pero dito ako sa Laguna, kaya di, kaya sa mga taga Laguna ay magbibigay ako ng tatlong numbers. Pero ibibigay ko, pwede rin naman lumabas yan sa mga sa ibang S T L tulad S T L Batangas, S T L Bataan, o kaya S T L Pampanga o Bulacan. Yan. Ang bibigay ko ngayon ay tatlong numbers. Kayo na pong bahalang magpares-pares sa mga number na yan. Ang unang number ay five. Pangalawang number ay twenty. At ang pangatlo ay twenty-three. Yan, pwedeng uh, five twenty o kaya naman five twenty-three. Pwede rin namang twenty at twenty-three. Yan, sana ang mga numero na yan ay manalo po mamayang gabi sa S T L Laguna. At yung mga binigay kong yan, ah, pwede nyo rin pong alagaan yan. Kasi nalabas din yan dito sa Laguna. Sa ibang lugar nga, lumalabas yung five twenty-three sa Batangas. Yung five twenty, parang kailan lang lumabas yan sa, kung di ako nagkakamali, sa Bataan. Yan, sana ang mga numero na yan ay manalo po. Manalo po mamayang gabi dito sa S T L Laguna. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood nyo dito sa channel na to, Roderick Hernandez T V. Sana wag po kayo magsawang manood dito sa channel na to. Yan, sana yung nas-, ang lahat po sa atin ay nasa mabuting kalagayan. Shoutout po natin ang laging nanonood ng mga resulta dito sa channel na to, si Madam Cherry Umagap at si Nanay Pelomina De Castro. Yan, shoutout po sa inyo, maging si Ate Gina Ekat, shoutout sa inyo. Yan, thank you for watching. See you later.